Nahihirapan.
Um, halimbawa na lang to. Pinipisa ng sisiw ang itlog, ang itlog ang mundo. Ang lahat ng gustong mabuhay kailangan makabasag ng isang mundo.
Hmm, tungkol yan sa natural na katangian at pag-uugali ng mga tao. Ang mahinang pag-iisip, pag-iisip ng marami, pagiging matatakutin, ah, kailangan natin mabasag ang mga yun para makausad at maharap ang bagong mundo.
Mm.
Kaya naman, ang ibon, ang tao, ang itlog, ang kumakatawan sa lipunan na meron tayo ngayon para yung kapaligiran at batas at ugnayan ng mga tao. Matatag pero ganun pa man, hindi na gumagalaw at wala nang nangyayaring pagbabago.
Mm.
Kapag nagawang makalabas ng tao sa ganon, sigurado akong makakamit niya ang isang bagong mundo. Magiging tunay na malaya siya. Yun na yun. Ako, ang opinion ko sa bagay na yan, para makapagbago ang isang tao, kailangan niyang magsakripisyo at masaktan. Para sa akin, ganun ang pagkakaintindi ko dyan.
Pighati at sakripisyo.
Oo, yun ang pagkakaintindi ko.
Hmm. Yan ang pagkakaintindi mo.